Mga palangga, masaya tayo dahil mera, mayroon tayong bagong news. Ito masasabi ko, hindi talaga mananalo ang kalukuhan. Mga kademonyuhan, hindi talaga mananalo. Talagang mananaig pa rin ang katotohanan. Ay! Ito, kung naalala niyo mga palangga, terrible ang mga pinagdaanan nila ni Alden at Maine. Sinasabi na nila yan noon-noon pa. Pero nga, tayo ay binuwag, ang AlDub Nation ay binibu- binubuwag nila kasi napakarami nga natin. Balikan natin yung noon. So, binuwag nila, ayan, kasi nga magkakaiba ang management. Yung hindi pa po nakakaalam at mga baguhan lang ng mga tungaw at talagang nanggugulo lang sa ating vlog, ay nako, mag-isip-isip kayo at panoorin nyo yung aking mga video o yung mga video na iba. Kasi hindi nyo rin naman alam kung ini-edit yun or katotohanan yun. Pero alam nyo, gamitin nyo mga tungaw yung utak nyo, pati mata nyo kung ini-edit ba yun o hindi. Kasi iba-iba nga ang mga nilalabas nila. Mm. Ano pa nga ba? Hindi nyo sasabihin mga dilulo kami, magpapagamot kami, nasobrahan na, kaninong nanay to, kaninong mami to. O, ano? Kung naiinggit kayo, pumikit kayo. Kung naiinggit pa rin kayo, gumawa kayo ng channel nyo. Kasi, masyado na kayong mainggitin sa AlDub Nation dahil nandito pa rin kami sumusuporta sa AlDub, Alden at Maine. Kahit sinasabi nyo, mga tungaw, mga kurimaw, mga kayo naman kasi ang dilulo. Diba? Kayo ang dilulo. Kung kumampi kayo kay Finots, sa kay Mudra ni Finots, doon kayo. Kasi, ay nako, simulat sa poll, ini-edit lang po nila. Alam nyo po mga tungaw yung ini-edit nila. Bakit tayo matatakot no, sa kanila? Katotohanan yung nilalaban natin. Yung mga nilabas ngayon ay puro lang yan kalukuhan, pang showbiz. Lalong-lalo na darating na ipapalabas na yung movie ni Alden Nako, may Julia, ang kasunod Sharon. Kaya maraming lumalabas na mga hindi mo na alam. At sana sabi ko sa inyo, pag hindi naman maganda, huwag nyo nang panoorin na nakakasira sa iyong puso't isipan. Lalo na hindi kayo matatag. Para sa ako kasi hindi ko na pinapansin yun. Kahit halimbawa, papanoorin ko yun, tumatawa na lang ako. Hmm, ito na naman, kalokohan. Ganun lang ako. Hindi talaga ako madadala at hindi ako maniniwala sa mga pinupost nila. Dahil subaybay ko po ang AlDub simulat sapul. Pumupunta ako doon sa studio sa Broadway pa sila, saan saan, doon sa One for All, All for One, sa mga live shows. Nakikita ko po sa off-cam kung ano sila Alden at Maine. Yan po ang katotohanan, mga palangga. So ito na nga ang news! Kailan lang, isang araw lang, sinasabi ko na sa inyo, lalabas at lalabas talaga ang katotohanan. Sinasabi ko na sa vlog ko na walang katotohanan ang engagement last year, tapos kinasal this year, walang katotohanan. Ah, kailan lang sa A A T si Menggay, ayan, sa aking thumbnail, sa cover ng videong ito, sinusuot ni Maine ang signet ring na magkapareho sila ni Alden. Last year, kung pumutok yung fake na engagement, bago po engaged na nilabas nila na drama-drama ng management ni Menggay, ay di ba sa gala night umaten po si Tisoy. Yan po ang suot niya. Mga bulag kasi ang mga A-linings, M-linings, ano? Hindi nila yan binabasa at hindi nila tinitingnan kung anong mga suot ng kanilang mga idolo. I-search nyo po sa Google kung ano po ang meaning ng signet ring. Ako, sinisearch ko na noon pa bago sinuot ni Alden. Ay, pagkatapos sinuot ni Alden at pinakita na yun kaagad. Tapos kinubukasan, yung last year, mayroong fake na engagement. Hindi po kami naniniwala. Dahil yan po, yan po ang suot ni Alden at ni Maine ay signet ring. Yun po ang meaning, kagaya lang ng wedding ring. Kung magsusuot ka niyan, ikaw po'y nakatali na, may asawa ka na, married ka na, bla bla bla, iih nako. Yan po ang katotohanan. Mayroon na, mag-asawa na po sila. Sinusuot siya ni Maine sa Eat Bulaga last year, this year. Lalo na isang araw pa lang, kahapon pa lang, Sinuot po niya yan. Magkapareho sila ni Alden. Kaya, wag nyo nang paniwalaan kung ano pa ang lumalabas na mga kwento, mga palangga. Dito tayo sa katotohanan <laughs> ng gigigil na si Akits. <laughs> Pero normal po ang dugo ko. Inggit lang sila, mga kurimaw, kasi nahuhuli natin. Noong napanood ko yung pagsasayaw ni Menggay o dyan sa A A T, kasi nga may nilabas yung mga ano natin, mga kasamahan natin, yung mga AlDub Nation, na yung part na yun ay sumayaw siya, di ba wala? Tapos yung A A T, oy, nandoon yung ring, kino, zinuzum ko, ay nako, yung signet ring na magkapareho sila ni Alden. So ano na ngayon, mga tungaw, yung mga dilolo, kami pa ang mga dilolo. No way, hindi magiging dilolo <laughs> ang mga AlDub Nation. Tapos manunood pa sa ating video na tayo ay magpapagamot. No way. Hindi tayo magpapagamot dahil sa real life tayo naniniwala. Kaya panalo ang AlDub Nation. Sinasabi ko na sa inyo, two thousand sixteen, nagpakasal na po sila. Kaya yung mga gawa-gawa lang ngayon, walang katotohanan, at nakita naman ng mga fans na wala namang suot si Konggay na wedding ring. Nabingi pa nga siya. Sinabihan, oh ano, sir, Kong, congressman, nasaan na yung wedding ring mo? Bingi siya! Dumiretso siya, pumasok sa kanyang opisina. Kaya bye-bye! Sino ang kawawa? Kayo, hindi ang AlDub Nation. Bye! Yes! Kakasuot lang ni Menggay. Thank you so much, mga palangga. Bye!